Sa ano na kol ang ano ko law, alam mo tanak ko law.
Sa wifi gani.
Kaya boy, ti si mama, ti si papa ang mabayad sina.
Kada puga pangayo.
Ay ko nga ako si Pap. Ibanan mo pag ito ko ang balayran ko ni Papa.
Ay kay sila man nagambal, ay, ako mabayad.
Kita gani kay
Kita gani. Panumduma bala ko, oh, mga pila naman na itong kalibo ang iopera niya.
Ay kung magpa-dialysis man ko abe.
Padialysis ka eh, kung gusto mo eh.
Magpa-dialysis man ko bala. Mm. Para nga free akon mga balayaran. Hindi pa ko
Diretso ta na lang kadayon niya ko patay.
ba hindi pa ako ka-eskwela. Ano pa? Then
Dialysis ka pa, padiretso ka na lang patay.
ano pa ko na guro din no? Inang exempted pa ko na sa mga exam no?
Eh?
Valid man na.
Oo.
Ay?
Budo maayo nga desisyon no? Ano ang kaunon ko kol?
Ha?
Sino?
Para mag makapadialysis kol?
Sino nga R R?
Ha?
Sino nga R R?
<laughs> Ilo ara. Di mo na ginkuha.
Ranta ka sa
Base balaya hindi dialysis ang aton dangatan sina. Base balaya cancer.
Tama pa nga may ara na gid pamaagi nga diretsuhanay.
Ha? Hindi hikog inaya din. Lain niya ang lain hikog inaya ang inyo ginasuggest sa akon.
Hikogon. Kung, kung kami ang magpainom sa imo, hindi na niya hikog.
Ay ti murderer ka mo eh.
Amo na na isarap dun.
<laughs>
Ay. At least ikaw ya wala ka sala.
Oo, wala, wala ka pa ko gasto.
Wala gasto.
Ay, oh, ano, bakal ko ba? Bulaw.
Sa bagay, maiban-ibanan pa ya kay Manang nga ano no nga problema.
Oo, ikaw ang magkukuha. Nagdamdaman mo ba?
Mawala gid kamo ya concern sa akon.
Ay, yung man gusto nga magpan.
Aba.